Mukhang delikado na naman ako. Bakit ba kinikilig na naman ako? Pero ngayon ay parang kakaiba. Pag nakatingin sa'yo, ang mundo ay kalma. Ngayon nandyan ka na, di magmamadali. Ikaw lang ang katabi hanggang sa ang buhok ay pumuti. Di na maghahanap ng kung anong sagot sa mga tanong, dahil ikaw ang katiyakan ko. Hinding-hindi na ako bibitaw. Ngayon ikaw na ang sasayaw. Kung meron mang kulay ang aking magsisilbing tanglaw, ikaw, ikaw ay ilaw.
Sa wari ko'y lumipas na ang kadiliman ng araw. Dahan-dahan pang gumigising at ngayon'y babawi na. Muntik na nasanay ako sa aking pag-iisa. Kaya na iwanan ang bakas ng kahapon ko. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Magbago man ang uwis ng puso mo, handa na akong hamunin ang aking mundo, pagkat tuloy pa rin.
Tara na, tara na.
Alalayan mo, Christian, o si Fran, oh.
Ah, sige.
Madulas yan.
Ganda oh. Oh, kaway ka tato to, kaway, kaway.
Kaway ka daw.
Hello. Hello vlog, welcome to my guys.
Oh, don't Oh, you gave me a reason for my being, and I love what I'm feeling. You gave me a meaning to my life. Yes, I'm gone beyond existing.
Ha? Yeah.
And it all began, and it all began when I met you.
Siyempre, sinabihan siya na maglalaro. Eh, pag nahulog ka dyan, patay ka dyan.
Oo nga, yan. Okay. Lilipat naman kami ng pwesto. Maghahanap kami ng bagong view deck. May falls na maliit, oh. Magkakape tayo sa Cafe de Almaciga. Pababa na tayo. Ito ba daanan?
Ganda?
Eh, wala pa, ayun na, bumababa na, ang ganda.
Ayun, oh.
Ayun na, pababa na, oh.
Usok. Ulap po, ayun, oh.
May ulap, oh. Tayo, malapit na tayo. Ayun na, sa Cafe de Almaciga. Baba na.
Kakain na naman tayo.
Baba na.
Kakain na naman tayo.
Dito na tayo sa Cafe de Almaciga. Dito na kami magla-lunch.
Ayun yung ulap oh. Pababa na yung ulap. Ayun oh, ganda ng ulap. Amoy ano yung dahon niya ano. Andito pa yung sticker ko, ayun.
Yung sticker mo this.
Ayan ah. <laughs> Ayun pa, andito pala eh oh. Ayun, tsaka ano. Oh. Ako ang kauna-unahang nagkantyan, nagdikit yan eh. <laughs>
Kinain na nila.
Ayan tayo. Yun, si Emboyito.
Hanggang sa dulo ng mundo, hanggang maubos ang upo, hanggang gumulong ang luha, hanggang mahulog ang tala. Masdan mo aking mata, di mo ba nakikita? Ako ngayon'y lumilipad at nasa langit na. Gusto mo ba? Gusto mo ba sumama?
Ay, walang juice? Ay, kape lang. Ito, oh, mag-juice ka na lang.
Hindi makakatulog yan, sir. Ang coffee lang natin is chocolate.
Chocolate lang. Alam, may coffee.
Hindi man Araw-araw na nakangiti, ilang beses na rin tayo humihindi. Di na mabilang ang ating mga tampuhan. Away ba't di natin di na namamalayan? Eto tayo, ngunit sa huli palagi.
Diyan, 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 diyan. Halika. Taas natin tong ano. Para makapaglakad ka na maayos.
May hamog oh. Punta na yung hamog.
Hindi, okay lang yan. Ay, ay. Lakad.
Huwag mo na iparagan. <laughs> Kasi Mang Deming.
Ano?
Okay, mauli na ako.
Ito.
Pahaba na ito.
Ayun oh, yung may mga ano na siya. Murang-mura lang dito, 300 lang per day. <laughs> Ay, overnight pala.
Hindi, 300 per head.
Ah, per head ba?
Oo.
Ayun oh. Doon tayo.
Ayun na, Yan, oh. Yan, ayun na yung ulap.
Oo nga, ano. Ah, mga iglo. Ayun, may ulap oh.
Yung ulap sa baba.
Ayun na.
Ayun na yung ulap. Maganda na dyan sa taas.
Papunta na dito. Ito, papunta na dito.
Yoshi, wag ka nga nauna. Halika nga rito.
Apo tay.
Iikot.
Yan na lang po yung pinakamataas tay.
Yoshi!
Ito yung mga CR nila. Ayan.
Ayun na yung hamog oh.
Ayun na, pupunta na dito yung hamog oh. Ayun. <laughs>
Ay, ito yung sinasabi nilang pahaba na kung siya dito.
Ah, maganda na. Oo nga, nilagyan na ng mga ano pala.
Kaya madali na, hindi na madulas.
Sino nagsiga?
Ganito po tayo.
Ayun sila, ayun.
Wow! Emboy! Picture ko kaya. Teka lang, teka lang. Ah, picture, picture.
Ay, ito na.
Wala na makita. Ulap na lang.
Ayun na yung ulap. Ayun oh.
Amoy ulam naman.
<laughs>
Ano na?
Uy, ulam daw.
May ulap.
Yummy!
Yummy.
Ano? Oy, wala ka.
Halika, halika, Jesse. Sorry ka.
Ulam.
Oh, pahanda ang payong.
Ayoko na.
Kasi kapag ganyan maulap, may ulan.
Nanay, oh, baka hindi na kaya. Dito ka muna, oh, mag-ano ka muna kasi. Huminto muna kayo.
Dandahan lang. Dandahan lang.
Kasi, nauna ka pa.
Ang bango ng ano, ang bango ng uso.
Vape yan. Vape ni Capre.
Bata na kami. Ikaw nanay mauna para mabagal lang. Wala tayo makikita. Oo nga.
Oo, eh.
Wala tayo makikita.
Wala na, hindi natin nakikita yung pinagalingan natin, oh.
Ayun, ay puno.
Maakit na yung ano, ulap.
Ito na, ayan na, ulap.
Ayun na.
Ay, nahablo pa.
Oo, maambon.
Oo, matik yan. Kapag ganyan may ulap, may gamot naman.
Pangit.
Sabi nga ni Doc, may gamot naman.
Akit tayo sa tuktok.
Uy, ang lamig ng simoy, oh.
Ang sarap. Si JC, asan na si JC?
Malamig pala yung ulap, ah.
Kapal ng hamog, oh.
Oo, ay, di ba ano yun? Parang das.
Maganda na. Maganda na ang akitin.
Wala na raw semento.
Ito na po yung tuktok.
Wala na raw semento raw. Sa ano? Wala na semento. Si JC naman kasi bata na.
Parang ngayon lang nila nilalagay ito.
Oo, bago lang.
Pag-uwi natin, dito rin.
Hindi, may hagdan dun sa may Hingal si nanay, oh.
Pababa na po tayo, pababa na po sa kabila.
Pamako ko rin sa payong.
Ganda oh.
Oo.
Wow!
Pamako ko tilahin kita, oh.
Tingin sa likod. <laughs>
Ganda, oh. Kaya niyo ba?
Hindi matutumbasan ng kita sa tindahan to.
Oh, humawak ka rito.
<laughs>
Ganito lang dati, kaya madulas.
Hawak ka lang niya at hilahin kita.
Kasi,
Hindi na kasi nag tinagal. Ito, malapit na tayo sa tuktok. Ayun na. Malapit na tayo sa tuktok.
ala, hindi mo makita yung Malico.
Oo nga.
Dito kasi viewpoint eh, diyan makikita mo yung talaga.
Puro pag pala yung ano dito.
Dito sada.
Oo.
Ambon na.
Uy, sapot.
Dance, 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 JC. Naku, asan na kasi JC?
Oh, JC, baka may ano dito, gagamba oh.
JC!
JC, maraming gagamba dito.
Una, una.
Ito ang tulid nila.
Ayun na yung tuktok ko.
Oo, si Red kasi fresh.
Tingin ko na kung yung busog ko.
Patag na.
Ganda oh, tumatagos sa yung ano, sa ano.
Yung tinatawag dito Dito nagka-camping yung mga kon. Ayun oh.
Ayun na! Woohoo! Lamig! Woohoo! <laughs>
Sarap ay.
Ito na. M-Boy. Ayun oh, si M-Boy oh. Ayun, nilalamig si M-Boy oh. <laughs> Ah, may CR dito. Baka gusto mag-CR.
Ano yung CR?
Biglang nawala yung lamig dito. Sa bahay? Gabi-gabi. Eh, ngayon mga
Nylon.
Saan?
Ah, sige, wall climbing eh.
Sige nga, oh, okay.
Sige.
Akyat doon sa tuktok. Magpagulong-gulong ka na lang, sige.
Marian!
<laughs> Baka gumulong-gulong na yan pag bababa. <laughs>
Humawa ka sa tali. Paatras.
Iikot pa nga siya.
Humawa ka sa tali. Paatras ka. Pababa.
Oh, paano ka bababa ngayon?
Humawa ka sa tali.
Oh.
Humawa ka sa tali.
Dito ko.
Patalikod. Talikod ka.
Patalikod! Patalikod!
Mi, alis ka dyan, Mi.
Ayan. Sige, baba.
Oh, yan, oh. Yan, sige. <laughs>
Tatapakan mo yun ah. Tatapakan mo yun ah. Yung sinasagkuan.
Ayun oh. Oh.
Parang <laughs> compliance lang yun.
Oh. Oh, okay na.
Pero ang totoo, di bale na ako, oh. Ikaw lang naman, ikaw lang nasa isip ko. Dahil gusto kong ibigay buhay na gusto mo at gusto kong ibigay buhay na gusto mo. Gagawin ko kahit ano, oh. Gusto kong ibigay buhay na gusto mo at gusto kong ibigay buhay na gusto mo. Gagawin ko kahit ano, oh.